Ayun na nga guys, nung pauwi na ako, may napansin akong makulay na building. Hindi ko alam kung ano to, pero napagpasyahan kong tumawid para tingnan. <laughs> Hindi naman siguro bawal pumasok, kaya dumiretso na ako guys. Kasi nakalagay naman sa gate, no vendors, no pets, no littering allowed. Eh, wala naman akong dalang aso at wala naman akong dalang paninda.
Ang unggoy.
<laughs> At ayun na nga guys, may pabubong. Ang lapad ng bubong guys, parang auditorium. <laughs> So nilapitan ko nga guys at nakita ko ano pala siya. Para sa mga siklista at mga nag-i-skate. First time ko nga makakita ng ganitong lugar, kaya nilapitan ko talaga siya guys. Wala akong pakialam.
Ang unggoy.
<laughs> Oh, nasaan ang mga skateboard nyo? <laughs> Wala daw silang skateboard. <laughs> Ang ganda guys, oh. Sa mga mahilig mag-skate, meron palang ganito rito sa Tagaytay. Oh. At may upuan pa oh, para sa mga audience oh. <laughs> Nung nakaraan daw may competition yata dito. Tingnan natin sa banda ron guys. Baba tayo dito. Ayan oh. Ang daming mga namamasyal na kaupo rito oh. Para sa akin guys, no, first time lang ako makakita ng ganito ng malapitan. Ayan, may nag-i-skate oh. Ang galing oh. Never talaga ako natuto mag-skateboard. Yung pamangkin ko may skateboard eh. Nag-aaral-aral pa lang siya ngayon. Nagta-try-try pa lang siya. Eto pala yung ano nila. Ano, hindi ko alam tawag dito. Basta dito sila nag-i-skate. Ayan oh. Pababa siya. May mga curve-curve. Tara guys, tingnan natin yung nag-i-skate. Akyat tayo dito. <laughs> Ayun, ang hirap umakyat. Ayun, may nag-i-skate oh. Mahilig dyan yung pamangkin ko eh. Ewan ko kung ipupush niya. Ganda, malinis. Tapos may nagtatabas ng damo dun sa dulo. Ayan oh. Nililinis niya yung paligid.
May court pa dun oh. Ano ba yun? Court ba yun o badminton, ano? Whatever. Dito lang to guys sa Tagaytay City. Tara na, uwi na tayo. Eto naman guys, para sa B M X bike. Yung mga mahilig magbike dyan. Tapos nag-exhibition gamit ang kanilang bis- bisikleta. <laughs> Nabubulol pa ako. Alon-alon, kailangan ba talaga alon-alon yung ano, dinadaanan? Wala akong idea. <laughs> So doon yung starting line. Paikot, papunta doon sa dulo, iikot doon, babalik, tapos iikot naman dito, papunta doon, at ito ang finish line. Ayan. Pagdating dito, bibigyan ka ng trophy. <laughs> Agad, agad, agad. Whew. Medyo makulimlim ang panahon. Malamig ang hangin dito sa Tagaytay. Tara na guys!